What's up mga kagawa? Welcome to my YouTube channel. This is Ian's Works. May isi-share ako sa inyo. So ito ay additional na ano to mga gawa, additional na power outlet kasi yung lalagyan ng pag mag-ano ng oven toaster o di kaya yung ating range hoods kasi ito yung saingan nila. Ito mga gawa, ipakita ko sa inyo. Maganda ito mga gawa. Yung range hoods, ito naman yung oven toaster. Yan. So mag-aano tayo ng additional na power outlet. Yan mga kagawa. Dito natin ilalagay. Tapos kukuha tayo ng power pababa. Tapos andito yung isang power outlet. So medyo maano ito. Naghanda na tayo ng ano, sinsil at saka itong ating tester na minano ko pa sa aking ama. So mayroon kasi ito ditong ano, basta saingan yan mga gawa. Pwede magbik ng ano dyan. So dahil ano yan mga gawa, glazing na lang kulang nito. So additional lang tayo dito ng power outlet na isa. Tugang yan. So yan, maganda yung pagkakagawa nito mga gawa. So ano to mga gawa naman? Ito aluminum yan na cabinet. Okay mga gawa, dito tayo po ako sa ating ano, sa ating additional na power outlet. Suggestion ko dito sa ating amo, dito natin ilagay yung power outlet kasi ito refrigerator to. Paano kung magsasaksak kung dito ilalagay? Ang gusto nila kasi dito. Kasi refrigerator na to, sabi kanina, kung magsasaksak edi mag-oorong ng ref. Tapos kung mag-unplug, kasi hindi naman lagi nakaano yan, i-orong yung ref. Kaya dito na ako nagano, para 0-0 rin dito sa ating, kasi may shelves, isang shelves dito, tapos cabinet na, hanging cabinet. Okay mga kagawa. Kagawa, hindi na tayo nag-grinder, hindi ko na pinatakbo ng grinder yan kasi po may mga gamit na dito. Yan, may sopa na. Tapos upuan. So minano-mano lang natin sinsilin yan mga kagawa. Gamit yung sinsil na concrete nail at saka martilyo. So kasi pag grinder yan, puno ano tayo dito, puno tayo ng alikabok. Kung patakbo ng grinder dito, yan, puno ng alikabok yung ano natin, yung unit na to. Bahay ito ng amo natin. So yun, mano-mano lang mga kagawa. Sa baba mga kagawa, huwag niyong sisintruhan yung ano, huwag sisintruhan yung butasan itong ating power outlet kasi mayroon yan utility box sa loob o karamihan yan PVC na gaya nito. So tatargetin nyo yung banda rito. Yan. Huwag nyo tatargetin yung bandang gitna kasi walang butasan to, walang butas dito eh. So tatargetin nyo yung bandang gilid. So dahil nasa gilid yung ating ano, kahit di mo nabuksan yan mga gawa, malalaman nyo yan. Yan. Medyo malaki yung cover ng ating power outlet. So andito banda yan. Kita nyo itong ano, itong ating utility box. Nandito yung ano, gigitnaan nyo lang. Yan, gitnang gitna yan. So dahil nandito yung ating ano, yung ating butas ng ating utility box, gamit na natin tuhod, mga kagawa. Yan. Tapos dito tayo magbubutas papunta rito. Yan. So tama ito mga kagawa. Punta rito. Kahit wala nang lapis yan mga kagawa, kasi pag nagkamali tayo ng ating tinatahak na bubutasin, babakat pa yung lapis. Okay mga kagawa. Narating ko na yung finish line. So ito. Narating ko na yung PVC na utility. Ayan o, kulay orange. Ayan mga kagawa. So, ayan na. So yun, dito tayo. Tamang-tamang butas natin. Ayan ang butas ng ganito. Ayan. Dahil ano mga kagawa yan. Dahil live pa yan mga kagawa, ingat-ingat lang tayo. Ayan mga kagawa, oh, live. Kaya ingat lang baka masundot yun. Saka natin mag-ano, latag ako rito ng gagamitin ko dito mga gawa, flexible hose na media. Kaya ganito yung ating pagbutas, pa-curve doon, para kung in case na magkaroon ng damage, pwede natin mapalitan yung ating ilulod na ano. Kasi kung pagkaganon tayo tapos gaganyan, pangit yun. So iyan ang standard na gawa. Yan. So, mga kagawa, naka-off na yun doon sa breaker. Wala nang power yan. Yan. Make sure lang mga gawa na ano, hindi naman tayo nahirapan maghanap doon sa breaker, doon sa panel board nila kasi may mga tag, nakatagging sa ref ito, sa refrigerator. So na-off na natin yan. Okay, buksan ko lang to.
So ayan na mga kagawa, na-open ko na. So dito sila splice. So mga kagawa, naikabit ko na yung additional na power outlet para dito sa ating range hood. So yun ang pagkaka ano ng tamang pagkakahubog ng ating flexible hose. Flexible hose lang yan mga kagawa. Bakit flexible hose na ating ginawa? Kasi bako, ano lang naman yan, naka ano lang sa wall. Kung trata ko ng ganito, lalo na finish na yung wall, ako na tinakpan ko na rin. At saka yung mapapansin nyo, ibang kulay. So sabi naman ng ating kliyente, eh, sila lang may mintura. So ayun, minasilihan ko na. Tsaka pintura lang kulang. So sila lang daw bahala. Okay mga kagawa. So dahil nabuksan natin mga gawa, huwag kayong kumpiyansa kahit na off na yung breaker, titisterin nyo pa rin kung may power siya. Kasi yung ating tester, eh, pailaw lang to. Bigay pa ito sa akin ng papa ko. Ito na lang alaala ko sa papa ko. Kasi papa ko nag-electrician din yun. So walang power mga kagawa. Wala, kahit hawakan natin. Eh? Joke lang, wala yan. So mga kagawa, yun. Diyan tayo mag-i-splicing sa ating additional na power outlet. Gawa, dito na yung breaker, safety breaker nila. So ito yung main. Yung main, ito naman yung mga ano, power outlet. So mayroon naman sila dito tagging, andito yung mga pangalan kung para saan yung ano. So ito yung bakante, bakante yan. So sabi ko kanina, flexible yung ginamit. So ito yung para sa refrigerator to kasi nakasulat dito. Yan. Nakasulat na ito. So pang ano siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pang 9. Yan, pang 9 dito, refrigerator. Yan o. Refrigerator 9. So ito yung on natin. Yan. Naka-on na yun doon sa ating refrigerator. So yan, naka-on na mga kagawa. Ito siya, ito. May power na to. Yan, kita nyo mga kagawa. Ang linya yan mga kagawa, baka mag-install kayo ng ganitong outlet, power outlet. Doon lang yun sa tutusok nyo sa ano, nakita nyo naman doon sa picture ko, may picture ako doon sa aking ano. Yan mga kagawa. So maraming salamat sa mga nagla-like at sa mga nag-share, utang na loob sa inyo. At sa mag-comment kayo, mag-comment section lang kayo dyan, mga may comment section ako dyan. Sa mga baguhan mga gawa, paki-post na rin ang notification bell para update kayo sa aking ma-upload sa aking YouTube channel. So abangan nyo lang mga gawa aking susunod na mga vlog, aking mga video sa aking YouTube channel. Maraming salamat. God bless. Mabuhay kayong lahat.